Speaking, ito, katulad nito, mga kababayan, ha? Bobo. Ha? Ito. Alam ko sa totoo lang, no? Mga kababayan, ah, sa totoo lang, alam ko na ang mga D D S, bobo yan sila. So ito po yung totoong patunay, di ba? Na bobo talaga ang mga D D S. Kasi mismo si, si Sara, sorry po, mismo si Sara, inamin niya, di ba? Na bobo talaga siya. Bobo. Na? Ito, mga kababayan. Alam niyo sa post dito, mga kababayan, sa People's Tonight Radio. Ayan, People's Tonight Radio yan ha, mga kababayan. Ayan po yung post ng People's Tonight Radio. Kita niyo si Sara Duterte yan. Mm. Alam niyo anong sabi niya? Ganito po. Sabi niya dito, mga kababayan, ay pakita ko lang sa inyo, takpan ko lang mukha ko para mabasa ninyo. Ayan ha, People's Tonight Radio. Sabi niya dito, yung ginawa ko sa DepEd, akin yun lahat. Ah, yung ginawa niya sa DepEd, sa kanya lahat. Oh, hindi tayo kukontra dyan, mga kababayan, kasi siya lang naman talaga. Di ba? Mm. Noong October, oh, noong August ten, twenty twenty-three, ah, noong August ten, twenty twenty-three, ah, si Sara, sinabi niya, yung malapit na siyang mag-resign, ah, malapit na siyang mag-resign bilang DepEd Secretary. Sinabi niya dito, ah, I do not come from the education sector. I, I don't have an education background. So, I cannot review what they're doing and I rely on their expertise. Di ba? Ulitin ko ha. Sabi ni Sara, noong August ten, twenty twenty-three, sabi niya, I do not come from the education sector. I don't have an education background. So I cannot review what they're doing. And I rely on their expertise. <laughs> Ah, alam ko naintindihan nyo yun ha, mga kababayan. Ulitin ko. Ha? I do not come from the education sector. I don't have an education background, so I cannot review what they are doing. And I rely on their expertise. <laughs> Tapos, yun ang sabi niya ha, August ten, twenty twenty-three. Sa madaling salita, ha, wala, hindi daw siya nanggaling sa education sector. Wala, hindi daw siya nanggaling doon. At wala din daw siyang education background. So, ibig sabihin, hindi siya nakapag-aral. Ganun ba yon? Oo, hindi, ah, wala daw siyang, ah, education background. So, hindi niya daw alam yung pagdating sa mga school, schools, mga teacher-teacher, mga ano, ah, tawag doon, ah, major in, ah, education, mga ganon. So, hindi daw niya kaya at hindi daw niya alam yung mga expertise pagdating sa ganyan. Sinabi niya yan August ten, twenty twenty-three. Ngayon mga kababayan, alam niyo ba na ang isda nahuhuli sa bibig? So ngayon sabi niya, akala niyo ba yung ginawa ko sa DepEd, galing yun lahat kay B B M? Hindi.
Akin yun lahat. Kasi he did not give any orders at all. <laughs> Ay, Diyos ko. So kita nyo, di ba? Yung kabubuhan, <laughs> mga kababayan. Yung kabubuhan talaga nasa D D S. Hindi na natin matanggihan. Ah, inamin na mismo ni Sara. Kapag, alam niyo sa totoo lang, <laughs> kapag mamingwit ka, di ba ang isda sa nguso makuku-, sa bunganga nakukuha, hindi sa buntot, hindi sa palikpik. Di ba? <laughs> Sabi niya, akala niyo ba yung ginagawa ko sa DepEd, galing yun kay B B M? Hindi. Galing yun lahat sa akin. Ah, kasi he did not give any orders at all. <laughs> So, ibig sabihin mga kababayan, kaya pala nagkandalitse-leche itong Department of Education. Nagkakanda kurap-kurap. Nawawala yung mga budget. Merong mga nineteen thousand ghost student. Ah, nagkandalitse-leche yung mga upuan, sira, yung mga schools, ah, yung mga classroom, hindi natapos-tapos. <laughs> Tapos, doon siya nagalit na ang sabi niya,
Naalala mo, Liza Marcos? Binigyan mo ko ng pera naka-envelope.
mm,
Binigyan mo pa ako ng guide. A million a day. Million!
sabi niya.
Putang ina mo!
Sabi niya, di ba? Sabi niya yon. Mm. So, ibig sabihin, siya po talaga lahat ang palpak. Di ba naalala niya? Hindi ako yung failure. Siya yung failure. Di ba sabi niya, sabi niya yan? Kasi, habang ako pumunta sa Malacanang, ten thirty pa lang, naamoy ko siya, amoy alak siya. So, doon, iniisip ko at na, na, natan, napagtanto ko na mag-resign talaga ako. Kasi amoy alak siya at alam ko yung alak na yun ay whiskey. Pero hindi ko siya nakitang uminom. Pero amoy whiskey siya. Diba? So hindi ako yung failure. Siya. Kasi ten thirty pa lang ng umaga, lasing na siya. Amoy alak siya. Tapos ngayon sinasabi niya dito, mga kababayan, akala nyo ba yung ginawa ko sa DepEd galing yun kay B B M? Hindi, akin yun lahat. Kasi he did not give any orders at all. Diba? Kita ninyo. Kita nyo yung kapalpakan niya, yung kasinungalingan niya. Alam nyo, minsan yung kasinungalingan, nahuhuli yan sa bunganga eh. Diba? Mm-mm, si Sara pag nagsalita, <laughs> parang hindi professional. Oo, alam nyo, ako matagal ko nang napansin yan. Kasi bakit? Ganito yan eh. Alam nyo, <laughs> alam nyo yung bago siya magbitaw ng second word, iniisip pa niya kung mali ba o tama. Mali rin naman. Di ba kita nyo? Alam nyo, iniisip nyo, Yung sa DepEd ay kay B B M yun? Hindi. Akin yun lahat. Kasi, <laughs> di ba, alam niyo yung putol-putol, hindi niya agad mabigkas kasi iniisip niya kung tama ba ang sasabihin niya o mali, pero ang kahinatnan, mali pa rin. Di ba, alam niyo yung magbibigay ka ng ano, magbibigay ka ng advice pero palpak. Kita niyo yung, ang sabi ni B B M, ipunin ang tubig baha para pag dumating ang tagtuyot magagamit. So mga kababayan, ipunin nyo yung tubig baha, ipa-deliver nyo sa Malacanang. Eh putang ina, kita nyo? Diba? Nagbibigay ka na nga lang ng advice, palpak pa. Ipunin daw yung tubig baha, ipa-deliver sa Malacanang para ipainom. Putang ina. <laughs> Alam nyo, dito ko napagtanto-tanto mga kababayan, na palang, diba? <laughs> Bobo talaga siya. <laughs> Siguro si Sara, nung estudyante pa yan, mahilig yan ano, alam niyo yung, ma'am, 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 oh, ano, Sara, siya daw po ang sasagot. Yung alam niyo yung ganon, yung raise your right hand, ma'am, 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 oh, ano, Sara Duterte, Shimerman, siya daw po ang sasagot, ma'am. Alam niyo yon? Na, naranasan niyo yung ganon? Parang siya yung ganon. <laughs> Di ba? Nakita ninyo? Ah, e-, eto, alam niyo yung mga, yung mga tirada ni Sara, napanood ko sa TikTok. Natatawa ako. Sara Duterte, update today. Ito ah. <clears throat> Ito ah.
Diyos ko, akala mo ba yung presidente natin nagtatrabaho?
Oh. Oh.
Hindi nagtatanong yan at all.
Mm.
Hindi. I swear to the flag. Si B B M, hindi yan siya nagtatanong ng ah, trabaho at all.
I swear. Oh.
Kaya napansin niyo ba, walang direksyon yung governance at walang direksyon yung iba't ibang ah, departamento.
<coughs> Mm. <coughs> Mm.
Bakit? Kasi he doesn't give direct, uh, he doesn't command.
Mm.
He doesn't command, he doesn't ask, he doesn't say that, look, there's a Philippine development plan and what are you gonna, what are you going to, uh, what are you supposed to go, do about this?
Mm.
Aka, akala niyo ba yung ginawa ko sa DepEd, galing yun kay B B? Hindi, akin yun. Lahat.
Mm.
Kasi he did not give any orders at all.
Kaya pala nagkandalitsi-litsi, di ba? Akala nyo ba nagtatrabaho <laughs> yan? Alam nyo, sa totoo lang natatawa <laughs> ako minsan. Bakit hindi niya tanungin yung sarili niya? Nagtatrabaho ba siya?
<laughs> Diba? Alam niyo sa totoo lang, kung hindi nagtatrabaho, hindi nagko-command si Marcos, do you think yung mga <laughs> nalilindulan? Alam mo, Sara, napakasinungaling mo. Sa totoo lang, huwag ka magalit sa akin, Vice President Sara. Ito ha, alam ko na abogada ka, pero hindi ko alam kung may abogada ba talaga na na-catch up? Meron ba talagang law na napasok sa utak mo or nilusot lang sa kabilang tainga? Or else binayaran mo lang siguro yung school, tapos binigyan ka lang ng ano, ng, ng diploma. At tapos pinasa ka lang sa bar kasi syempre presidente yung tatay mo. Matatakot siguro <laughs> yung professor na hindi ka ipasa, baka ipatumba siya dalhin sa Laud Quarry. Di ba? Oo. So pinasa ka na lang para walang gulo. Di ba? Tanong ko lang, kung si P B B M hindi nagko-command, hindi nag-uutos, hindi gumagalaw, do you think yung mga nalilindulan sa Cebu, paano yun napaprocess at napunta siya doon? Kung hindi siya nagko-command, hindi siya nagtatrabaho, hindi siya nagbibigay ng orders, do you think yung mga tent doon, mapapatayo yun? Do you think yung mga kuryente doon na nawawala, mababalik yun? Do you think yung mga apektado sa lindol, mabibigyan yun ng ayuda? Kung hindi siya nag, hindi siya nagko-command, hindi siya nag, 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 uh, bibigay ng order? Di ba? Hello sir, sub-annihilation. Di ba? Nagtatanong lang ako, do you think kung hindi nagtatrabaho si P B B M? Do you think yung mga gabinete niya na mga palpak na galing sa administrasyon ng tatay mo, sisibakin niya? Do you think kung hindi nagtatrabaho si P B B M, ah, mabibisto ba niya yung mga flood control project na mga ghost at substandard? Do you think kung hindi nagtatrabaho si Marcos? Do you think mabibisto si Bong Go ngayon? At do you think kung hindi nagtatrabaho si Marcos, meron siyang itatalagang ombudsman? Ah, na i- isa sa publiko ang salin mo? Do you think, Sara? Alam mo, Sara, hindi ko alam kung may kasama ka ba na nakikita mo or may kasama kang hindi namin nakikita. Di ba kita nyo, yung ginagawa niya, paninira yan. Sa, kung, kung magalit siya sa akin ngayon na nag-react ako nito, mas magalit ang taong bayan sa'yo. Kasi do you think ha, na hindi, yung, yung ginawa mo ngayon na nagpa-press con ka, tapos sasabihin mo na, do you think nagtatrabaho siya? Do you think gumagalaw siya? Do you think nagbigay siya ng order? Hindi. Paninira yan. So ngayon, kung nagre-react ako patungkol sa sinasabi mo, huwag ka magalit. Kasi pinupuna lang namin at kinukoreksyon lang namin ang pagkakamali mo na hindi mo nakikita na nakikita namin. Alam niyo, may kasabihan tayo, Sara. May nakikita ka ba na not like ours? Kasi kami nakikita namin si P B B M gumagalaw, kumikilos. Ikaw nakikita ka nga namin na gala ka ng gala, wala kang ginagawa eh.
Diba? So, kung magalit man ang Office of the Vice President sa reaction ko, eh di dapat i-review niya muna, i-review muna ni Sara yung sinasabi niya patungkol kay P B B M. Bakit pag siya ba ang maninira? Paninira naman talaga yan, literal. Accurate hundred percent, paninira yan. So kung bago siya magalit sa akin, bago niya ako reaksyonan or bago siya magbigay ng aksyon laban sa akin, i-review niya muna yung sinasabi niya. Do you think kung hindi nagtatrabaho si Marcos, do you think mabisto ang kapalpakan na korupsyon ng administrasyon ng tatay mo? Diba? Meron ka bang nakikita, Sara, na maligno na hindi namin nakikita? Or sadyang malabo lang ang paningin mo pagdating kay Marcos? At malilinaw lang ang paningin mo pagdating sa kapalpakan? Alam niyo, sa totoo lang, ito ha mga kababayan, Sara, utang na loob, credit inside. Huwag kang magpa-feeling marami ka pang supporters. Huwag kang feeling famous ha. Tandaan mo, Sara, hindi mo kayang punuin yung EDSA. Mag-try kang magtawag ng rally dyan na nandun ka. Kung kaya mong punuin yung EDSA. Hindi na nga yata aabot ng isang milyon kapag nandun ka. Diyos mio, Marimar, masusukat naman yan eh. Kung talagang maraming nagmamahal sa'yo, ah, magpatawag ka ng rally ngayon. Paabutin mo ng isang milyon sa EDSA. Kung kaya. Diyos ko naman, nagpi-feeling perfect ka. So ngayon, kung si P B B M hindi nagtatrabaho, kung si P B B M hindi nagbibigay ng orders, so ikaw, anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Anong trabaho mo? Anong, anong order mo para sa bayan? Anong in-order mo? Anong inutos mo? Yan, pagdating dyan sa flood control project na yan. Sige nga, ikaw gumawa ng action. Kung may managot ba dyan? Malamang sa malamang may, may managot dyan. Una namang papanagutin mo dyan si Romualdez, si Zaldy Co, tas in the rest, wala na. Di ba? Kita mo si Mark Villar nga nagwawala. Kaya nga sabi ni P B B M eh, hindi dapat yan ah, pansinin si Sara Duterte kasi lahat naman ng mga sinasabi niyan, walang ebidensya. Lahat paninira. Kasi kung sinasabi niya, ito oh, ang sabi niya oh.
Diyos ko, akala mo ba yung presidente natin nagtatrabaho? Hindi nagtatanong yan at all.
Mm. Oh. So kung akala niyo ba ang presidente natin nagtatrabaho, hindi nagtatanong yan at all. Bakit siya magtatanong sa'yo? Eh wala kang ang kwenta.
Di ba? Diyos ko naman, hindi nagtatrabaho. Diyos ko, Sara, kung hindi nagtatrabaho si P B B M, ewan ko lang kung anong nangyari sa ating bansa. Alam niyo, minsan natatawa na lang ako mag-isip eh. Kung sino pa yung walang kwenta, siya pa yung malakas mamuna. Kaya nga sabi ni Usec Claire kanina, hindi na pinapansin ng Pangulo yan. Kasi lahat naman ng sinasabi niyan, puro paninira, puro pamumuna. Walang ebidensya, walang pruweba, puro kwento. Puro imbento. Diba? Diyos mio, Marimar, nagpa-burgundy-burgundy ka pa ng buhok.
Hindi, I swear to the flag.
Putang ina, ayan ka na naman sa I swear to the flag. Ginawa ng tatay mo yan noon, hinalik-halikan yung flag. Kaya yung flag na puro blackheads eh. <clears throat> Diba? Sabi ni Ma'am Ginger T. Tanong ko lang, Kent, ano kaya ang masasabi ng kanilang ina sa pinagagawa ng mga anak niya? Bakit kulang ata sa gabay ng magulang? Actually, Ma'am Ginger T, ganito yan. Ako pareho kami niyan eh. As, uh, ano, is broken family kasi yan sila. Ako naman, ako is isa ako sa, ano eh, isa ako sa produkto ng broken family. Hindi ko naman yun, hindi ko naman ginawang broken family, porket broken family kami, hindi ko siya ginawang hindrance. Hindi ko ginawang vulnerable sa buhay ko yung pagiging produkto ng broken family. Instead na magrebelde ako, instead na magpariwara ako, ginamit ko siyang inspiration to make myself na hindi ako affected. 'Di ba? Hindi ko siya, hindi ko siya ginamit na porket broken family ako, walang nagmamahal sa akin, wala akong nanay, wala akong tatay, independent ako, magbasagulero ako, mag-addict ako, magganito ako. Hindi ko siya ginamit na ganun. Instead, ginawa ko siyang inspiration to make me as me. Di ba? Hindi ko siya ginawang balagid. Hindi ko siya inisip na hindrance siya. Di ba? To become a better person. Salamat, Sir Awakened Empath or Ma'am. Di ba? O sir pala. Di ba? Hindi ko siya ganun. Actually, ito sa, sa part ng mga Duterte, kahit sabihin natin kaya naman silang tustusan ng tatay nila, kaya namang magbigay ng ano yung nanay nila, kaya may mga business naman. Pero dyan pa rin yung time na, na matatawag nating pagre-rebelde. Kasi do you think si Basti bago naging mayor yan, grabe ka ba sa gulero yan? Sino bang hindi nakakakilala kay Basti sa Davao? Diba? Sino bang hindi nakakakilala sa mga yan? Diyos ko, ako din. Ang tatay ko Davao del Norte, ang nanay ko Zamboanga del Norte. So do you think hindi nyo, hindi ko malalaman?
Kaya nga nagtaka ako. Hala, basagulero yan noon eh. Adiktos yan eh. Inom, gala, banda, surfing lang ginagawa niyan. twenty twenty-two naging mayor. <laughs> Di ba? Kaya nga, ito, sa totoo lang mga kababayan, ito po sila, Sara, produkto po yan ng broken family. Kasi ako is produkto din ako ng broken family. Pero hindi ko yun ginawa. Ginawa ko siyang inspiration para to make me a better me. Di ba? Kasi alam niyo sa totoo lang, hindi po ako nagtataka kung bakit ganyan sila. Bakit ganyan sila? Hindi po ako nagtataka. Kasi bakit? Ito po yun oh, mga kababayan. Duterte, ah, <clears throat> wait lang ha. Ito po, mga kababayan. <clears throat>
Tinawag ni dating Senador On the fifth.
Ito po ang, ang, ang rason mga kababayan.
Hindi na raw makaka...
<clears throat> Ito po yung rason mga kababayan. Ito ha, Duterte may uh, saltik. Ha, totoo yan. Kaya,
Nga lang siguro yung kaisa-isa dong.
Ah,
kaya nagkakaganyan po sila mga kababayan.
Yung Natin at
Kasi ang kadahilanan po, no?
hindi naman ako nagyayabang.
Mm.
Pumapasok kayo.
Kaya nagkakaganyan sila mga kababayan. Kasi kung naalala ninyo, I, I, I'm, uh, I'm sure napanood ninyo kung ano ang rason ng paghiwalay ni Elizabeth Zimmerman at ni Digong. Ano ang nakalagay sa kanilang annulment? Yun yung si Digong ay walang pakialam kung nasaktan na niya yung tao. Mapanakit. Meron siyang behavior na psycho dis parang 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 ganun. Parang mental disorder, parang ganun. Meron siyang meron siyang something. So, kung may ganun ang tatay mo, kaya isa sa rason naghiwalay kayo ng asawa mo, so magre-reflect sa anak yan. May narcissistic mm-mm, disorder si Digong. Ah, narcissistic personality disorder. Kaya hindi na po ako nagtataka kung bakit nagkaganyan sila. Kasi nga meron tayong kasabihan mga kababayan, tell me who your friends are and I will tell you who you are. So, ang, ang ugali ng tao, nagre-reflect yan sa pamamahay. It depends na yan kung paano siya idisiplina ng magulang. 'Di ba? It depends na yan kung paano siya dalhin, paano sila palakihin. 'Di ba? Mm-mm. So, kung pinalaki ka ng magulang mo, in-spoiled ka, spoiled brat ka, o bratinilla ka, ganyan ka talaga. Nasa dugo na nila yan.
Kasi yun yung rason ni Digong. Alam ko napanood nyo yun eh. 'Di ba? Oo. Ito po yun mga kababayan ha.
Pumapasok.
<clears throat> Digong may nar
Ilagyan ko yung mukha.
A psychological assessment of Davao City Mayor and presidential candidate Rodrigo Duterte shows he has a personality disorder called narcissism or extreme self-conceit. That assessment became the basis for the annulment of his marriage to first wife Elizabeth Zimmerman.
Mm.
Because of this, the report says Duterte tends to humiliate other people or violate their rights. An analysis of his personality conducted in the year two thousand also showed that the mayor has difficulty controlling his emotions. He was also described as impulsive and because of this, usually does not consider the implications of his acts. Analyzing Duterte's personality further, psychologist Natividad Dayan also concluded Duterte seldom feels guilt or sorry and always rationalizes his actions.
Kita nyo? Hindi siya marunong mag-sorry. Hindi siya nagsusorry. Wala siyang pakialam sa mga nasasaktan niya. And that's the reason why, kung i-connect mo kay Sara sa mga sinasabi niyang masasakit kay P B B M, wala siyang pakialam. Kasi sabi nga ni Sara, mga kababayan, ah, anong sabi ni Sara? Mga kababayan, ito po ang sabi niya. Ito ang sabi niya, mga kababayan.
Ito lahat ng threat sa power mo, sisirain mo talaga.
Mm. Mm.
It's very obvious. Sa lahat ng naririnig mo, nakikita mo na ginagawa, ang motibo dyan is ayaw ko na bumaba sa akin na ito forever.
Mm.
Kaya sirain ko kayo lahat.
Tignan mo ang klaseng utak meron to. Abogado yan ha. Parang
Kita nyo?
The Vice President, sirain ko kayo lahat. Sirain ko kayo lahat. Wala akong pakialam kung totoo man o hindi, kung totoo man o hindi ang paninira ko sa inyo. Basta lang masira kayo.
Diba? So, anong gusto natin? Anong, anong aasahan natin? My God.
Alangan naman, magmana si Sara kay Marcos, eh, hindi naman siya anak ni Marcos. Alangan naman, magmana siya kay, ano, kay Imelda, hindi naman siya Romualdez. 'Di ba? So alam nyo na, mga kababayan. So, yun, nahuli siya sa sarili niyang bibig na si P B B M daw hindi nagtatrabaho, hindi daw nagbibigay ng order. Tapos, lahat daw ng act niya as a DepEd secretary, sa kanya daw lahat yun. Walang tulong si Marcos doon kasi hindi naman nagbibigay ng order at all, sabi niya. So, kaya pala nagkandaleche-leche ang DepEd. So, alam na. Diba? Yan lang, mga kababayan, yung aking uh, reaction. Di ba? Hindi ko naman sabihin magkapatid sila ni Imee kasi si Imee mahaba ang baba. <laughs> Ayaw ko na magsalita. Di ba, hala, nakawala sa mental <laughs> hospital, dapat ipadampot na iyan. Ay no, ewan ko, sa totoo lang <laughs> mga kababayan. Alam nyo, <laughs> oh my God, sabi nga ni Senator Antonio Trillanes the fourth na born and raised in Caloocan at hindi adik, hindi kurakot. Ang sabi niya, malala na. Iba na ang utak ni Sara. Malala na. Di ba? Mm-mm. So, yun lang mga kababayan, yung ating uh, reaction ngayon.